Ayan, daming ipis oh.
Kunin mo yung ipis. Ay.
Awit, ipis yung ano ko, mailworm na ano, lagay. Mga ipis na ito pumasok. So ito, ayusin natin para malinis.
Uy.
Videographer ko ngayon eh si Kuya Khalid. Nabundok siya ng ano. So medyo magaling siya mag-video. Katulad ni Mami Joey, kung saan saan napupunta yung video, yung camera. <laughs>
Ipis oh. Uy, liit. Gagi, rami sa baba. Ang rami na kakain. <laughs> Rami na.
Ito, ito, ito. No. Ito yung video mo. Sayang yung memory. Angat mo yan, angat.
Nahulog yung isa. Umambon. Naambon. Takbo lahat sila. Naambon. Gusto kong maligo sa ulan. Buti di tayo naabutan ng ulan. Pero titihimik naman ng ulan. Wala naman si Alvin na ulan. Ayan na ang ulan. Gusto ko maligo sa ulan. Pero ambon lang yan. Lumakas na ang ulan, ulan. Kawawa naman ang driver. Daddy, may Jollibee.
Ayaw mo ayusin yung upo mo dyan. Hindi video mo ako. Ano bang klaseng ano yan? Video, kuya.
It's a banana time, banana. It's a banana time, banana. It's a banana time, banana. It's a banana time, banana.
Ha?
Binibidyohan mo eh. Hindi mo naman tinitingnan binibidyo mo eh. Ay, ito ang inutusan ko.
Walang daw, hindi naman uulan. Ambon lang yan, titingin ka dad. Kay mali. Sa ulan, ulan lang yan, di naman hihingi sa ulan. Sakit ang puwet ko. Hulog. Tamad.
Tamad ka na.
Ano na lang.
Ayan, naubos na natin.
Pwede palabas-labas ang Google.
Ayan mga kalugar, so ang dami nating na ano, nakuha mga meatworm.
English. English.
Separate natin yung malaki at saka maliit mamaya. Alright. Okay ka na? Ayan mga kalugar, dito kami sa ano, Cartimar, galing kami Manila sa MTCP Training Center. So napadaan kami dito. May bibili si Utol. Ayan. Dito daw yung mga pet shop eh. Mamaya na lang. Dito oh. MRJ dyan. Pasok tayo. Yung sir.
Ba, ayos to.
Pagbalik natin.
Ha?
<laughs> Pag ganyan.
Ang ganda, no?
<laughs>
Kano to, boss?
Nakatago.
11.5.
Pag ano, no? Paglipat ko, ganyan na.
Oo, ganito dapat. Mga ganito. Ay, gaganda ng mga ano nila. Ano? Kano flower horn nyo, boss?
3.5.
3.5 na talo, tinan mo.
Ito, boss, yung ganito. Maliit. Ito. Kaya?
Crayfish? May pa? Wala. Ikot pa na tayo. Ang dami pa, oh. Para ma-update mga tropa.
Yan, tingin-tingin muna ako na.
Ayan, ang dami. Mga pump. Sub. Pet card din. Kay Kuya Pen, dapat eh. Mga aso dito. Meron yan, dami. Konti. Pet. Ayun oh. Dito pala kay ano. Dito pala sa kadulo. Ay, pwede pala. Layo pala ng daanan natin dito. Pwede pala dito. Ito yung nakikita natin sa vlog. Yung mga brad. Ayan, aquarium. Ayan oh. Mas mura dito. Ayan oh. Dami ng feeders oh. Kataba, dami din.
Crayfish.
Ayan.
Crayfish.
Daming goldfish. Ang ganda ng mga goldfish oh. Pag puti pa lang ano, ang ganda ng kulay oh.
Na to.
Ha? Kataba.
Ba?
Ito, pako. Yung goldfish eh.
Ang ganda yung gusto ko yung maraming ano.
Rainbow.
Maraming ano, madamo.
Dami ko niyan dati. Napabayaan ni inipin eh. Ganda ng kulay oh. Pag ganyan pala kulay oh. Nasa si boss. Tanong tayo dito ng ano. Ayan oh, ito yung sinasabi ko tol.
Ato, anong isda to?
Ha? Wala sila yung akin oh. Tayo sa'yo eh. Mirror kasi yan eh. Ang lalaki ano. Gantong aquarium papagawa mo.
Oo, oh, ikaw papadesign ko doon.
No? Dito tayo sa loob. Okay.
Ay, magiging magkapit-bahay naman tayo.
Ayan oh. Oh, dami niya no.
Magiging kapit-bahay tayo. Nasaan ba?
Pag nakasampa. Ayan, dito pala yun oh. Mga sikat na. Ayan. Woohoo! Dami.
Yes, sir.
Iyon. Dami mga koi. Lilinis. Mimo. Mga saltwater yan, tol. Mimo. <laughs>
Yung si Nemo.
Yan. Oo. Hindi pwede yan.
Magkano si Nemo? Kuya.
Ha? Pang saltwater yan.
Ha?
<laughs> Pang salt.
Ay.
Mura lang yan pero mahihirapan tayo sa tubig.
Nahihirapan tayo.
Oo, kailangan mo ng salt water. Ano dyan eh. Wala tayong makita ng ano ah.
Salt water gumamit ako.
Oo.
Eh di, hindi tayo pwede magpalit-palit lang ng tubig niya.
Bibili ka ng tubig na yan. Ang laki ng ano. Ano, goldfish.
Ang ganda eh. Oh.
Dami. Tayo feathers, goldfish. Wala tayong makitang ano. Crayfish dito.
Saan crayfish mo?
Wala eh. Tatanong natin. Ito, aquarium. Ayan to, no? Aquarium. Hello, boss. May tinda ba dito ang crayfish, boss?
Ha?
Crayfish. Oo, oh, crayfish.
Crayfish. Ayan o.
Ayun pala eh.
Eh, mga breeder na ho yan.
Ah, ganun.
Magkano isa?
Ah, dapat to, ang SRP niya talaga 380.
300.
Naging 350. O ngayon, ginawa na lang ho 300.
Ah, okay.
Ayan. Anong pakain yan?
Sinking pellet lang to. Meron din dito yan. Ayun o, yung sinasabi ko sa'yo.
Anong isda ang pwede halo dyan?
Ha?
Halos lahat naman pwede.
Halos lahat, hindi naman yung kinakain.
Yung molly, yung molly.
Nasa baba lang naman kasi yan.
Hindi naman nangangagat yan. Yung molly sa mga pula molly.
Hindi, pagka ho yan nagutom, tapos yung molly mahina or hindi na siya makaalis, parang mamamatay na siya, o, pwede na siya sunggaban yan.
Oo. Oo. Siya ang kakain.
Ah, yung mga yung mabibili na.
Pero pagka malalakas na molly, hindi lalapit yan. Siyempre, takot din naman lumapit yan. Sipitin sa yan.
Eh, paano pag pinakain ko yung molly, wala nang pagkain sila kasi nasa taas lang yung pagkain.
Ano ka ulit? Sorry?
Yung pag inakain ko yung molly, di ba?
<laughs>
Sa ibabaw lang, lumulutang lang yun.
Oh.
Anong kakainin niya?
Hindi.
Hindi, sinking pellet nga lang.
Bili mo sila ng bagong ano, pagkain para sa kanila. Siyempre, sinking pellet.
Hindi ba kakainin ng molly yun?
Hindi.
Hindi, sinking pellet. Kung ano yung makain nila, di makain nila. Yung hindi nila makain, bababa sa ground, sila yung kakain.
Oo, sila kakain.
Ano pwede?
Pagka naboring ka, sila naman kakainin mo. <laughs>
Alagaan ko. Pang-alaga lang kasi yung ano ko, kuya. Eh, ilang taon naman buhay niyo?
Alin?
Pag malaki na yung binili ko.
Buhay ng crayfish?
Matagal-tagal din.
Para eksakto magiging sagot ko sa'yo. Ano tayo ngayon? Schooling tayo.
<laughs>
Crayfish, Clarky. Clarky, Cray,
Ayun o, sinasabi ko. Ganyan kalaki yun. Pag yung tinuturo mo kanina.
fish, span. Na, nire-rape niya yung babae.
Eh, di couple na lang, ano.
<laughs>
Couple yan, couple.
<laughs>
Kuha tayong apat.
Couple.
Nire-rape. Kaya, dali nga.
Hindi, puro ano eh.
Ba't ba nire-rape mo? Kung ayaw niya, ba't mo pinipilit?
Hindi magpuputulan yan eh, no?
Hindi ka nga dyan. Hindi naman.
Hindi.
Yung ano, yung braso.
Ang laki ng braso na isa.
Dito, paano malalaman yung babae lalaki, sir? Kasi doon sa Australian, yung black ay yung red yung sipit eh.
Sisilipin ho natin ilalim.
Ah, sa ilalim naman to.
Mamaya ko na papakita sa inyo. <laughs>
Ah, <laughs> ano nga pala pangalan niya, sir?
Bumili na
Ping Imson ho, boss.
Ay, tingin niyo, so.
Nagbablog ka, boss?
Kim Hinson. Yes, sir.
Ano ba ang channel mo?
<laughs> Kaamato Ride, sir.
Ha?
<laughs> Kaamato Ride.
Kaamato Ride?
Opo, sa TikTok and YouTube. Sa FB rin din, sir.
Sa akin, di pa nakikita?
Nakakalimutan ko na nga, sir eh. Kasi nawala ako. Dati nagba-backyard ako. Puro sa pet shop yung mga inaano.
Ah.
Mga si Sir Ping.
Hindi, ako yung sa YouTube ko, hindi mo pa nakita? <laughs> Ito yung channel ko.
Ay, titingnan natin.
Ito yung channel ko.
Baka nakasubscribe na rin ako dyan eh. <laughs> Hindi. Ay, ito nga, Sir Ping. Sa inyo ba yan?
Oo.
Ay, nakasubscribe rin niyo ako, sir.
Ako yan. Ano sa'yo?
Kaya nga parang narinig ko, Kaamato Ride, sir.
Ka.
Oo, Amato.
Tama ba? Wrong, ano lang, small letter lang?
Hindi, sunod-sunod, sir.
Ah, wala space?
Yes, sir. Kaamato Ride. Space Ride.
Ah, may space na.
Sa TikTok walang
RID.
Ay,
Alright.
Kaamato Ride.
Oh, nawala ako eh. Simula yung pandemic, sir. Kaya pinanonood ko eh.
Yun oh. Yan.
Ayan. Yan, sir. Yan.
Subscribe pa tayo, siyempre.
<laughs> Sabi kaya, Surfing.
Ayan, ako ako. Mamaya na kita panonoodin.
<laughs> Dito pala surfing.
Nice to meet you. Salamat. Thank you sa pagpasyal niyo ulit.
Ayan, oh. <laughs> Galing kami ano eh, Manila. Manila Training Center.
Ah, kumusta doon?
May aquarium din ba?
Hindi naman mulan.
Paambon pa.
Aquarium ba?
Ay, yun lang. Dito kasi sa kapitbahay ko, gawaan na kasi to.
Ayan, dito. Oh, yan oh.
So, kung magtitinda pa ako, sigurado talo ko sa presyo. Mura yan. <laughs> Kaya
Dito na tayo bibili. Oh, para ano, kasi may pasok
Ako naligaw kayo rito.
May mas maliliit pa ba dyan?
Laki ng ARC oh.
Ano tawag
Ito, Sardinia. 50 pesos lang po.
ARC.
Kasama na yun.